five hundred po, ma'am, yung ganyan.
six hundred.
six hundred
Ano po ito? Um, sa retail po o wholesale?
Retail po, ma'am.
Ah, retail.
per piece.
Gawang Marikina po to?
Imported po.
Ah, imported.
Ang Marikina po natin, ma'am, ito po siya. Ayan, ma'am, mga Marikina po yan, ma'am.
Ito yung
Saka
Yan, yung mga
Marikina.
yun, yun ang mga Marikina po natin.
Marikina.
Yeah.
Opo. Ito po, imported po. May bawas pa po yan, ma'am. Anong size po ba?
At dito sa Marikina Made,
Yan po, Marikina po yan.
magkakano po siya dito?
three fifty lang po.
Ng three fifty.
three fifty.
Mga magagandang.
Ito, ate. Alin po, ma'am? Bibigay ko lang po sa inyo ng four hundred. Pero kung malaki po yung sukat, sa four twenty po tayo, ma'am. Kasi depende, ma'am, sa paganda.
Ang ganda, cute.
Ito kay sa three eighty, kung ganito kalaki na po. Ma'am, ito na po ba yan? Ay, gun shoes po tayo. Pero maganda ang gun shoes.
Ang ganda nito. Ang ganda nito.
Ayan, ma'am. three hundred lang yung ganyan.
Ganda niya.
Ha? Ma'am, two eighty na lang po, ma'am.
Dalawa naman bibili na.
Para naman po sa pan na lang po. Ha?
Yun ang sinasabi ko. Huwag ka pumayag na
Kasi baka pag sabihin nyo, hindi pa.
Ano yan ba? Ay,
Oo, kami na lang dyan.
Ah, walang laman. Ay, inubos mo eh.